Magandang umaga, Click FI, pasalod from Papa Puging. Ang pinaka naging issue niya ay yung pag inon mo yung ignition, kahit hindi pinopush button, rumirekta na siyang umaandar. Ngayon, ida-diagnose natin kung ano ang naging sira niya, kung bakit rumekta yung kanyang push button pag sinususian. Alright, it's na eh. Titignan natin. So ayun, inayos lang muna natin tong switch at pinalitan natin. Inayos natin yung wirings doon. Ito. At pinalitan natin ng push button. Moment of truth, titestingin natin. Yun, hindi na siya nagrekta. Okay na. Yun. Okay na mga lods. Okay na, na road test na natin. Areglado na mga bossing.